Mayroon bang mga negatibong pangyayari sa iyong buhay na tila hindi mo maintindihan? Naglagay ba sa iyo ang mga karanasang ito sa isang estado ng pagkalito dahil naniniwala ka na ang Diyos ay may layunin para sa iyong buhay, ngunit patuloy kang nakikipaglaban sa mga labanan na ang pinagmulan ay tila hindi mo maintindihan? Ito ay maaaring isang espiritual na pag-atake upang pigilan ka sa iyong tungkulin sa buhay. Tiyaking panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo. Ibabahagi ko sa inyo ang 7 mahalagang babala ng isang espiritual na pag-atake. Ang pinaka-nakakaintriga na bahagi ay ang pag-atake na ito ay kakaiba sa mga napili. Sa pagtatapos ng video na ito, malinaw mong mauunawaan kung ano ang nangyayari at kung paano ihinto ang mga naturang pag-atake. Magsasagawa rin tayo ng ilang makapangyarihang panalangin. Ngunit bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, mangyaring i-click ang notification bell. Kadalasang pinipili ng Diyos ang mga partikular na individual upang isakatuparan ang kanyang layunin sa lupa, ngunit ang pribilehiyong ito ay hindi nangangahulugan ng isang buhay na walang problema. Sa kabaligtaran, hindi ito magiging isang madaling biyahe. Kaya, kung ikaw ay isang napili, ikaw ay madaling kapitan ng mga espiritual na pag-atake. Una, ano ang espiritual na pag-atake sa kontekstong ito? Ang mga espiritual na pag-atake ay iba't ibang aktibidad na itinakda upang hadlangan ang gustong gawin ng Diyos sa iyong buhay at sa huli ay madiskaril ang iyong kapalaran. Ang mga pag-ataking ito ay nagmula sa isang kaaway, ang Diablo. Siya ang utak ng pang-aapi na iyong nararanasan. Siya ay tutol sa iyong pagtupad sa agenda ng Diyos, kaya gagawin niya ang lahat para matiyak na ikaw ay limitado at panghinaan ng loob. Ang isang bagay na sinusubukan niyang gawin ay panatilihin ang mga tao sa ilalim ng mga pag-ataking ito na hindi napapansin ang kanyang panghihimasok. Pinapanatili niya ang iyong isip sa natural na kaharian sa pamamagitan ng pagpapaisip sa iyo na alinman sa mga pangyayari o mga tao ang sanhi ng iyong mga problema. Dapat mong malaman na ang buhay ay higit na espiritual kaysa pisikal dahil ang natural o pisikal na kaharian ay isang arena lamang ng pagpapakita ng kung ano ang nangyayari sa kaharian ng mga espiritu. Nangangahulugan din ito na ang mga bagay ay hindi basta-basta nangyayari. Kapag sumasailalim ka sa isang espiritual na pag-atake, ginagawa ng dyablo na alisin ang iyong pagtuon sa kanya upang hindi mo magawang lumaban. Kung hindi mo alam na ang dyablo ang tunay na kaaway, paano mo maipagtatanggol ang iyong sarili laban sa kanya?
Ang Biblia ay nagsasalita sa 2 Korinto 2 oras 11 minuto upang hindi tayo dayain ni Satanas. Sapagkat hindi tayo lingid sa kanyang mga pakana. Dapat kang maging sensitibo sa espiritual at magkaroon ng kamalayan sa mga taktika na ginagamit ng dyablo upang malaman mo ng eksakto kung paano manindigan laban sa kanya. Ngayon, ano ang mahahalagang payo na ikaw ay inaatake ng kalaban? Numero 1, nagsisimula kang mawala ang iyong pagmamahal sa Diyos. Ang unang bagay na gustong salot ng dyablo ay ang iyong relasyon sa Diyos. Sinusubukan niyang putulin ka sa lahat ng bagay na ginagawang prioridad ng Diyos sa iyong buhay. Ang iyong pagsinta sa Diyos ay nagpapatunay sa iyong pagnanais na laging nasa kanyang presensya, at kinasusuklaman iyon ng dyablo. So, anong ginagawa niya? Gagawin niyang unti-unti kang mawawala ng interes na manalangin at mag-aral ng Biblia. Hindi ka na makakatagpo ng kagalakan sa paggawa ng mga bagay na nagpapatibay sa iyong lapit sa Diyos. Ang mga aktibidad tulad ng pakikinig sa mga mensahe, mga podcast ng Kristiyano, at mga kanta sa pagsamba na pumukaw sa iyong espiritu ay biglang naging isang pakikibaka. Kung napansin mo rin na hindi ka na masigasig sa mga espiritual na bagay o hindi na nakikilahok sa mga aktibidad sa simbahan tulad ng dati, dapat kang mag-ingat. Ang kaaway ay banayad na gagawa ng mga makamundong hangarin na lahat ng iyong pinapahalagahan upang mahadlangan niya ang iyong paglalakad kasama ang Diyos. Kung ang mga bagay na ginagawa mo sa oras ng iyong pakikisama sa Diyos ngayon ay nagsawa sa iyo, ito ay nagpapakita na ikaw ay nahiwalay sa Kanya. Dapat kang mag-ingat. Pangalawa, ang pagdududa ay pumasok. Ang isang espiritual na pag-atake ay maaaring dumating bilang isang pag-atake sa iyong isip. Maaaring punan ng kaaway ang iyong isip ng mga pagdududa. Nagsisimula kang mawala ng tiwala sa Diyos at sa lahat ng sinasabi ng Kanyang salita tungkol sa iyo, at kahit na kinuwestiyon ang mga pangakong ginawa niya sa iyo noong nakaraan. Maaari ka ring magsimulang mag-alinlangan sa pagkakaroon ng Diyos at sa Kanyang kakayahang magtagumpay para sa iyo sa harap ng mga hamon. Nililinlang ka rin ng dyablo na mag-isip ng mababa sa iyong sarili. Hindi ka lang nagdududa sa Diyos, nalilito ka rin sa pinaniniwalaan mong kaya mong gawin. Bigla mong hindi nakikita ang iyong sarili bilang kaya ng anumang gawain na ibinigay. Maaari ka pa niyang pagdudahan na pinakikinggan ka ng Diyos kapag nagsasalita ka. Ang lahat ng ito ay mga pakana upang akayin ka sa pagkakaroon ng mga negatibong pag-isip. Kapag nakagawian mong isipin ang pinakamasama tungkol sa iyong sarili, dahan-dahan mong bibigyan ng akses ang espiritu ng takot.
Ang gustong gawin ng dyablo ay mawala ang iyong kapayapaan at tuluyang mawalan ng pananampalataya. Dahil sa negatibong pag-isip, nawawalan ka ng pananampalataya sa Diyos, at kung walang pananampalataya, hindi mo matatanggap ang mayroon ng Diyos para sa iyo. Number 3, hirap. Ang kaaway ay laging naghahanap ng mga paraan upang salakayin ang iyong karera, pamilya, at mga relasyon. Kadalasan, maaaring nasa mga panahon ka kung saan hindi gumagana ang mga bagay, kahit na sigurado kang naayon ka sa kalooban ng Diyos. Kung napapansin mo ang napakaraming negatibong pangyayari sa iyong buhay, tulad ng mga paghihirap sa pananalapi, mga aksidente, mga hindi inaasahang sakuna sa iyong ari-arian, o kahit na mga karanasang malapit ng mamatay, may kakaibang nangyayari. May mga pagkakataon din na tila sarado ang lahat ng pinto laban sa iyo. Maaari kang magkaroon ng maraming tao sa paligid mo kapag dumaranas ka ng mahihirap na oras, ngunit hindi ka pa nakakakuha ng tulong mula sa alinman sa kanila. Maaaring ipaliwanag pa ng mga taong karaniwang tumutulong kung bakit hindi ka na nila matutulungan. Kung patuloy kang naaabot sa mga ganitong dead end at nahaharap sa kakulangan sa pananalapi, dapat kang maging alerto. Ito ay isang pag-atake na nilalayong dalhin ka sa punto kung saan nag-aalala ka lang at ilalayo ang iyong pagtuon sa Diyos. Number 4, tukso nagiging taas. Tinukoy ng diksyonaryo ang tukso bilang isang uri ng panggigipit na inilalapat sa pag-isip ng isang tao, na naglalayong lumikha ng maling emosyon na sa huli ay humantong sa maling aksyon. Ang isang bagay na kinasusuklaman ng kaaway ay ang iyong lumalagong kaugnayan sa Diyos. Naiintindihan niya na matutuklasan mo ang iyong pagkakakilanlan sa Diyos kung patuloy mong palalimin ang iyong pagmamahal sa Kanya, na naglalagay sa panganib sa dyablo. Alam din ng dyablo na kinamumuhian ng Diyos ang kasalanan, at hanggat nasa tamang katayuan ka sa Diyos, banta ka sa Kanyang kaharian. Pinipilit nito ang kaaway na patuloy na dalhin ang mga tukso hanggang sa ikaw ay sumuko at gawing pamumuhay ang kasalanan. Kaya naman, nagiging malayo ka sa Diyos at hindi mo natupad ang kanyang plano para sa iyong buhay. Sinasabi ng 1 Pedro 5:8, maging alerto at matino ang pag-isip. Ang inyong kaaway, ang dyablo, ay gumagala na parang leong umuungal na naghahanap ng masisila. Susubukan niyang gawing kasalanan sa pamamagitan ng pagdadala ng mga nakakaakit na pinansyal na deal na halos mahirap tanggihan. Maaaring makita mo ang iyong sarili na hawak ng espiritu ng pagnanasa, at ang mga pag-isip ng sexual na kasalanan ay maaaring magsimulang pumasok sa iyong isipan ng hindi mapigilan. Maaari pa nga niyang ipalagay sa iyo na hindi nakakapinsala ang mga kaisipang iyon na nangangatuwirang nasa isip mo lang iyon. Isipin mo, kapag gusto ka ng dyablo na bitag, ibinabalik niya ang mga cycle ng mga adiksyon na nalampasan mo na.
Ang iyong lumang pamumuhay ay biglang naging kaakit-akit. Nagsisimula siyang magmungkahi ng mga maling gawi sa iyo, na humahantong sa iyo sa mga kapaligiran at makipag-ugnayan sa mga taong humihikayat sa iyo na siraan ang Diyos. Kung mapapansin mo ang muling pagpapakita ng mga ganitong tao sa iyong buhay, lalo na iyong minsang hiniling ng Diyos na putulin mo, dapat kang maging mapagbantay at lumaban sa panalangin. Ang pag-ataking ito ay sinadya upang masira ang iyong relasyon sa Diyos. Numero 5, isang pag-atake sa iyong kalusugan. Ang kalooban ng Diyos para sa iyo sa 3 Juan 1:2 ay ang magkaroon ng mabuting kalusugan at mabuting kalagayan ng pag-isip. Ang Diyos ay nagmamalasakit sa iyong pisikal na kapakanan, kaya kapag nakita mo ang iyong sarili na sinasaktan ng karamdaman, maaari kang atakehin ng dyablo. Ang mga terminal na sakit tulad ng cancer, stroke, sakit sa atay, diabetes, at iba pang kakaibang sakit ay mula sa dyablo. Ang layunin niya ay paikliin ang iyong buhay upang hindi ka mabuhay ng sapat upang matupad ang layunin ng Diyos. Alam mo ba na ang kalaban ay maaari ding magpahirap sa mga taong may mga sakit na demonyo kung saan ang mga doktor ay walang diagnosis? Isa itong diskarte para gawin kang pisikal na hindi aktibo. Nais din niyang sayangin mo ang iyong mga mapagkukunan sa mga bagay na hindi mahalaga. Bilang anak ng Diyos, may karapatan kang magkaroon ng malusog na kalusugan sa pamamagitan ni Jesus, na nag-alis ng bawat karamdaman sa pamamagitan ng kanyang sakripisyo sa krus. Ikaw ay dapat lumakad ng buo dahil ikaw ay gumaling sa pamamagitan ng kanyang mga latay. Kaya kung kasalukuyan kang nakakaranas ng dysfunction sa iyong kalusugan, bigyang pansin. Numero 6, kawalan ng kakayahang makawala sa pagkakasala sa mga nakaraang pagkakamali. Maaaring mayroon kang ilang mga pangyayari sa iyong buhay na nagpapalungkot sa iyo dahil sa iyong mga aksyon. Bagamat okay na magsisi, sa sandaling humingi ka ng tawad at gumawa ng mga pagbabago, ganap kang pinalalaya ng Diyos mula sa pagkakasala. Ibig sabihin hindi ka na nakatali sa nakaraan na yon. Gayunpaman, maaari kang linlangin ng kaaway na isipin na hindi ka mapapatawad ng Diyos sa pagkakamaling nagawa mo. Ang pakiramdam ng pagkondena ay maaaring magparamdam sa iyo na hindi ka sapat. Kadalasan, maaari kang maniwala na hindi ka sapat. Ngunit magkaroon ng kamalayan na ito ay isang bitad. Kung ang dyablo ay patuloy na nagpapaalala sa iyo na ikaw ay hindi karapat-dapat sa pag-ibig o anumang mabuti dahil sa bigat ng iyong mga pagkakamali, kung gayon ang iyong isip ay inaatake. Pinaglaruan niya ang iyong isip sa ganitong paraan upang manatili ka sa pagkondena at kahihiyan.
Binayaran ni Jesus ang pinakamahalagang halaga para sa iyong kaligtasan, na tinatakpan ang iyong mga pagkakamali sa nakaraan at hinaharap. Nais ng kaaway na panatilihin ang iyong isip sa isang hawla upang hindi mo maniwala o tanggapin ang sinasabi ng Diyos tungkol sa iyo. Kapag nagtagumpay siya, nagpipigil ka sa pag-angkin sa mga pangako ng Diyos para sa iyong buhay dahil sa pakiramdam ng hindi karapat-dapat. Magsisimula kang magdahilan sa iyong mga pag-urong, pagtanggi, at limitasyon bilang parusa mula sa Diyos. Kung iyon ang iyong realidad ngayon, ito ay isang senyales na mayroong espiritual na pag-atake sa iyong isip. Number 7, nalilito ka at nadidismaya sa iyong buhay. Habang sumusulong ka sa plano ng Diyos para sa iyong buhay, nag-organisa ang kaaway ng mga hadlang para pigilan ang iyong pag-unlad. Maaari kang umabot sa isang punto kung saan ang iyong isip ay nagiging madilim at nalulula, na humantong sa iyong kalituhan tungkol sa direksyon ng Diyos para sa iyong buhay. Iyon mismo ang gusto ng dyablo. Kapag nagsimula kang maging hindi sigurado at muling isasaalang-alang ang dati ng malinaw na mga tagubilin mula sa Diyos, ito ay isang plano upang pabagalin ka o pagod ka. Ang isa pang taktika ng dyablo ay para mawalan ka ng interes sa kung ano ang nilikha ng Diyos para gawin mo. Sa paglalakbay, maaari kang makaramdam ng pagod, iniisip na huminto o talikuran ang layunin ng Diyos para sa iyong buhay. Kapag nangyari ito, senyales ito ng pag-atake ng kaaway habang sinusubukan niyang hadlangan ka sa iyong kapalaran. Ngayon na nauunawaan mo kung paano ang mga napili ay maaaring sumailalim sa pag-atake mula sa dyablo, dapat mong simulan ang pagbibigay pansin sa mga palatandaang ito. Maging sensitibo at matutong maunawaan ang mga pakana ni Satanas. Higit sa lahat, mahalagang malaman ang otoridad na mayroon ka kay Jesus. Palaging may plano ang Diyos, kaya't naghanda siya ng mga sandata ng pakikidigma para ibagsak mo ang mga kuta ng kaaway. Ang mga espiritual na pag-atake ay mga palatandaan na ang dyablo ay nakikipagdigma laban sa iyo, at dapat mong ipagtanggol ang iyong sarili laban sa kanyang mga kalokohan. Habang ikaw ay nabubuhay, ang dyablo ay hindi susuko sa kanyang mga pakana laban sa iyo. Nangangahulugan ito na kailangan mong laging handa na itaboy ang kanyang mga pag-atake. Sinasabi sa Efeso 6 oras 11 minuto negatibo 12, isuot ninyo ang buong baluti ng Diyos upang kayo'y makapanindigan laban sa mga pakana ng dyablo, at laban sa mga espiritual na puwersa ng kasamaan sa mga kaharian ng langit. Ang panalangin ay isa sa iyong mga sandata ng digmaan laban sa kanya. Hindi ito ang uri ng panalangin kung saan bumubulong ka ng mga salita sa ilalim ng iyong hininga. Kailangan mong gumawa ng matinding panalangin sa iyong mga tuhod upang sirain ang mga gawa ng dyablo at ipatupad ang iyong pagpapalaya.
Hindi ka rin maaaring manalangin ng epektibo sa pamamagitan ng iyong sariling lakas, kailangan mong hilingin sa banal na espiritu na tulungan ka. Ang panalangin ng pakikidigma ay hindi isang bagay na ginagawa mo minsan at para sa lahat, lalo na kung ikaw ay nasa ilalim ng isang espiritual na pag-atake. Kailangan mong lumikha ng pang-araw-araw na gawain sa panalangin at tiyaking palagi kang humaharap sa Diyos. Maaari ka ring maglaan ng oras upang pag-aralan ang salita kasabay ng iyong gawain sa panalangin. Hayaang pumukaw sa iyong puso ang pagnanais na maging malaya habang ikaw ay nananalangin at makikita mo ang pagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos. Dapat mong hanapin at isulat ang mga tiyak na kasulatan na nagsasabi ng iyong tagumpay sa panahong ito ng pakikidigma at pagnilayan ang mga ito araw-araw. Palaging punuin ang iyong isipan ng salita ng Diyos. Alam mo ba na maaari ka ring magsalita ng salita ng Diyos laban sa pag-atake? Maaari kang manindigan ng buong tapang sa salita ng Diyos upang hamunin ang pag-atake. Dapat mong patuloy na ipahayag ang salita ng Diyos hanggang sa matanggap mo ang iyong kalayaan. Habang nagdarasal ka, dapat kang manatili sa isang buhay na dalisay. Kapag nabubuhay ka sa kasalanan, lumikha ka ng daan para sa pag-atake ng dyablo. Normal na harapin ang mga tukso, ngunit hindi ka dapat magpadala sa mga pagnanasa ng iyong laman. Binigyan ka na ng Diyos ng kapangyarihang tumanggi sa mga makasalanang mungkahi na hatid sa iyo ng dyablo. Ang sabi sa 1 Corinthians 10 oras 13 minuto, walang tuksong dumating sa inyo maliban sa karaniwan sa sangkatauhan. At tapat ang Diyos, hindi niya hahayaang tuksuhin kayo ng higit sa inyong makakaya. Ngunit kapag kayo ay tinukso, bibigyan din niya ng paraan out para matiis mo. Ang susunod na hakbang na dapat mong gawin ay patatagin ang iyong pananampalataya. Ang mga pag-atake ng dyablo ay palaging nakatarget sa pagpapahina ng iyong pagtitiwala sa Diyos, dahil alam niya na maaari mong gamitin ang pananampalataya bilang isang kalasag upang pawiin ang kanyang nagniningas na sibat. Habang dumarating ang mga kalagayan sa buhay, dapat kang manatiling matatag sa Diyos. Magpasya na tumayong matatag at tingnan ang mga kasinungalingan ng dyablo. Ang sinumang pinalaya ng Diyos ay tunay na malaya, ibig sabihin hindi ka na tinukoy ng iyong mga nakaraang pagkakamali. Ang dugo ni Jesus ay nagbigay sa iyo ng malinis na tala, ikaw ay isang bagong nilikha na may karapatan sa lahat ng inilaan ng Diyos para sa iyo. Dapat mong hawakan ang katotohanang ito kaysa sa bawat boses. Sa tuwing darating ang kaaway upang gawin kang mabuhay sa pagdududa o kahihiyan sa iyong mga pagkakamali, dapat kang makipag-usap pabalik sa kanya. Tanggihan ang kanyang mga kasinungalingan at ipahayag ang otoridad na mayroon ka ngayon kay Kristo. Manalangin tayo. Ama, sinasamba kita dahil sa iyong kagandahang loob sa akin.
Ikaw ang aking tagapag-ingat at tagapagtanggol. Araw-araw kong tinatamasa ang mga pakinabang ng iyong pag-ibig. Salamat sa pagpapanatili sa akin sa init ng iyong mga bisig sa lahat ng mga taon na ito. Panginoong Hesus, dumarating ako sa harap ng iyong trono ng awa. Hinihiling ko na linisin mo ako sa lahat ng aking pagkukulang. Mangyaring hanapin ang aking puso para sa anumang bagay na hindi naayon sa iyong kalooban para sa akin, at linisin ito. Panginoon, hinihiling ko na bigyan mo ako ng biyaya na gawin lamang ang mga bagay na nakalulugod sa iyo. Ama, hinihiling ko na bigyan mo ako ng biyayang manatiling nakatutok sa iyo kapag may mga tukso. Kailangan ko ang tulong ng banal na Espiritu upang mapanatili akong kontrolin at pag-alab ang aking pagiging sensitibo sa tinig ng Diyos kapag sinusubukan ng dyablo na magmungkahi sa akin ng mga maling kaisipan. Araw-araw kong itinatayo ang aking isipan sa iyong salita, naway maging pagninilay-nilay ng aking puso at antas ng aking pamumuhay. Ama, dumarating ako sa harapan ng iyong trono upang humingi ng tulong sa iyo. Hindi ko kayang labanan ang mga laban na ito gamit ang aking lakas. Ako ay hindi sapat at kulang sa kapangyarihan na tumayo laban sa kaaway na ito. Mangyaring bigyan ako ng iyong interbensyon. Hinihiling ko na sakupin mo ang mga labanang ito at lumaban sa ngalan ko. Panginoon, buhayin mo muli ang aking pagnanais para sa iyo. Naway lagi kong hangarin na makasama mo. Hinihiling ko na tulungan mo akong gumugol ng oras sa iyo ng palagian. Ama, hinihiling ko na bigyan mo ako ng biyaya para sa panalangin at pagsusumamo. Kailangan kong turuan mo ako kung paano magdasal ng mga tamang panalangin, tulungan mo akong manalangin ayon sa iyong kalooban. Sinasabi ko ang aking tagumpay laban sa kalaban. Ipinapahayag ko na protektado ako mula sa mga pag-atake ng dyablo sa hinaharap. Ang iyong salita ay magiging isang kalasag sa paligid ko, at ang iyong mga anghel ay gagawa ng isang pader na apoy sa paligid ko araw at gabi. Isinuot ko ang buong baluti ng Diyos. Itinataas ko ang kalasag ng pananampalataya laban sa kaaway ngayon. Ipinapahayag ko na ang kalooban ng Panginoon para sa aking buhay ay mananatili. Tumanggi akong sumuko, gaano man ako kapagod. Tumatanggap ako ng banal na lakas upang magpatuloy sa landas ng aking layunin. Ibinibigay ko ang aking sarili sa iyo, Panginoon. Iniayon ko ang aking sarili sa iyong kalooban at magiging masunurin ako sa bawat tagubilin na iyong ibibigay sa akin. Salamat, Ama sa Langit. Sa pangalan ni Jesus, dalangin ko. Amen. Kung nabiyayaan ka ng mensaheng ito, mangyaring mag-like, mag-drop ng komento, at mag-subscribe.